Buti na lang. <laughs> Bukas na bukas na.
Ano ba yan?
one hundred, uh, oh,
<laughs> Hindi, yan eh, tumatawag pa. Pag uh, nalilate pa yung media.
ah. Uh, uh, hindi naman tayo nalilate.
Yung, uh, yung, uh,
Nalilate. Hindi pa naman.
uh, hindi, may patawag.
<laughs> Oo, hindi pa.
Hmm, pakita ko sa'yo, gusto mo? <laughs>
Uh, <laughs> uh, kidding aside, uh, isang daan at uh, labing anim na beneficiaries tumanggap ng medical at minor bu- uh, burial financial assistance mula sa D S W D A I C S. So, nasa isang daan at uh, labing anim na beneficiaries mula sa iba't ibang barangay sa Guimba ang uh, tumanggap ngayong araw ng financial assistance mula sa D S W D A I C S o Assistance to Individuals in uh, Crisis Situations. Gaya ng linggo-linggong pamamahagi, ginanap ito sa uh, opisina ni Mayor Doklito Galapon kasama ang Municipal Social Welfare and Development Office. Nasa isang libo hanggang limang libong piso ang pinansyal na tulong na natanggap ng mga nag-qualify sa naturang programa. Kalakhan ay humingi ng tulong para sa medical expenses gaya ng pambili ng gamot, pang-dialysis, pampa-check up at iba pa. Mayroon ding tumanggap ng minor burial assistance at uh, isang nasunugan. Isa sa mga tumanggap ng financial assistance ay si Jeff ng Barangay Santa Ana na may sakit na congenital heart disease. five thousand pesos ang ipinaloob, pinagkaloob sa kanya at aniya, ang perang tinanggap ay idadagdag niya sa iniipon para sa pagpapaopera sa puso. Tumanggap din ng five thousand si Aling Loyola ng Barangay Camiing na nasunugan kamakailan. Natupok ang kubong tinitirhan ng kanyang kapatid, kaya dumulog sa tanggapan ng M S W D O upang humingi ng tulong. Samantala, dumating din sa distribution, distribution si Attorney Virgilio Fabros na ngayon na magsisilbing legal officer uh, o advisor ng L G U Guimba. At uh, matatandaan na si Attorney Fabros ay nag-resign bilang miyembro ng Sangguniang Bayan upang pagtuunan ang kanyang kalusugan. Bakit ka naman natatawa, Ma'am G? <laughs>
Nagulat lang ako. Nandiyan pala si attorney.
Oo. Nanay, uh, kanina nga pagdating niya na uh, natahimik yung mga tao.
Oo. Oo.
Sabi ko, ah, uh, ba't ang lungkot niya naman?
Bakit?
Sabi ng ganun ni attorney. Sabi ko, naku attorney, uh, bakit daw may lawyer dito sa mga <laughs> Ba't daw nagkaroon ng attorney dito sa <laughs> distribution? <laughs> Ayun. Eh, tapos doon na binanggit niya.
Oo.
Pero actually, kahapon pa niya binanggit nung, uh, di ba, isa siya sa nag-receive ng uh, uh, recipient ng uh, who's who.
O kahapon siya ay recipient ng uh, Who's Who, di ba? Who's Who?
Oo. Chinismis na niya sa akin kahapon doon sa interview.
Who is you?
In-interview ko kasi yung mga recipients at pero hindi pa natin na ilalabas eh yung uh, videos. Chinismis na niya sa akin na baka nga daw matuloy. Hindi pa daw niya sure. Baka matuloy yung pag-hire sa kanya bilang legal officer.
Mm.
Tapos kanina, <laughs>
Teka, teka, teka. Hindi ba nag-resign siya sa S B? Ang sabi, siya ay magbabakasyon sa Amerika.
mm. Magpapag-, magbabakasyon, magpapagamot ata.
Ay, gano'n na rin yung kasama bakasyon at pagpapagamot dahil sa kanyang kalusugan.
Oo. Oo. Eh siguro nagpunta rin siya doon, pero bumalik na siya.
Eh di na, na pumasok si King. O naging member si King ng S B.
Mm-mm.
Ng S B.
Mm-mm.
Tapos, uh, na nabalitaan ko na nagtuturo din si Sir Attorney.
Mm-mm.
Oo, sa school.
Mm-mm.
Akala ko baka ako'y nasa abroad. Sabi ko naman ganun sa isang nagchika sa akin. Ngayon, andyan na siya.
Ah, dito na siya ulit at nagtuturo na siya.
Andyan.
Eh, healthy na siya ulit.
Ah, hindi, andyan. Hindi, ibig sabihin, hindi siya umalis. Andyan lang siya.
Mali, hindi, hindi ko naman kasi naitanong kung nagpunta siya talaga ng ibang bansa.
Ay, sana tinanong mo.
Oo. Um, itatanong natin siya minsan na, na hindi nag-occur sa akin na itanong yun eh.
Oo. Sa, at saka nasa, bumalik na lang siya sa S B kasi nung uh, nawala siya sa S B, ah, uh, nawala na ng maingay doon at parang, uh, kung ako, ako ah,
Ah, <laughs> ang sinasabi mo ba, maingay lang si Attorney Papa?
maingay madaldal, maraming tinatanong ano, kahit ba uh, kaliwa at kanan ng banat niya, di ba?
Ah, ah,
Minsan eh babanat, minsan eh uh, hahami, gano'n, di ba?
ah, ah. Mm.
O kaya naman eh babalanse. Eh, pwede-pwede na rin yung gano'n.
Oo.
Para noon, merong, merong fiscalizer.
Et, eh, si King na daw ang gagawa nun. Mm.
O ngayon, doon sa S B, nawalan ako ng interest na, oo, hindi, nawalan ako ng interest doon sa pakikinig at panonood sa S B.
Si King na. Mas ma- malumanay. Malumanay lang si King. <laughs> Pero, uh, isa ka palang marites. <laughs>
Oo, yun, yun, yun ang katotohanan. Kaya bumalik, bumalik na siya doon.
Oo.
Total naman eh.
Andito na rin lang siya, oo.
Oo, saka okay naman pala yung kalusugan niya.
Eh, eh, ang cheese, ang sabi niya, ah, wala daw itong sweldo.
Di ba?
What? Charot! <laughs> At gas lang daw ang uh, ibinibigay sa kanya.
Ha? Ha?
Tinanong ko naman kay Mayor, pinag-iisipan pa daw niya <laughs> kung magkano ang isusweldo.
Ah, nasabi? Kung magkano ang lagayan.
Oo. <laughs> Grabe ka naman!
O ilagay. Kung magkano lagay. Ibig sabihin, ano ang lagay? Ganun yun.
Oh, y- y- linawin mo kasi marumi ang isip ko, baka mamaya.
Hmm. Ay, eh, tanong ko lang naman yan.
At ng mga taga-game. <laughs>
Oo.
Yan, uh, bono, pro bono.
Ah, pro bono.
Oh, pro bono.
Kaya sa pro bono.
Oo, uh, siya naman daw eh talagang service, service naman daw talaga kasi ang ibinibigay niya.
Oo. Kung, eh,
Pro bono.
pro bono?
Oh, di pro, mag-pro bono na rin siya sa iba.
Oo.
<laughs> Baka naman.
Kung magpo-pro bono siya, mag-pro bono siya sa maraming mga iba't ibang kaso ng ano.
<laughs> Ah, ah, ah.
Nga, kaya munisipyo nga eh.
Baka naman.
Oo, eh,
Kumikita naman daw siya sa pagtuturo.
maraming magagaling dyan, no? Sa ano. Eh, ah, halimbawa dyan, gawain ba ng isang legal, legal ano yung, yung legal?
Ah.
Ay, hindi ko, hindi ko naman kino-question.
Advisor.
Kailangan ba ni ni Mayor Doc yung uh, mag-a-assist sa kanya sa pagbibigay ng pera.
Uh,
Kasi ano, eh, tinan mo, oh, di ba? Eh, kitang-kita, eh, kahit sino naman pwedeng gawin yung trabaho ni attorney dyan.
mm-hmm. Eh, bakit naman daw si Mayor pa rin ang, naman ang nagbibigay?
Pumipirma.
Uh, <laughs> pero,
Ah, nag... Oo, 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 aalis din si Mayor. Mamaya siya na yung mag-a-assume, ganun ba?
<laughs>
<laughs>
Magsitigil ka, sabi niya. Hindi. Ah, uh, ayan. Um, I don't know. Ano ba? Meron din siyang pinipirmahan niya.
Ano kaya pinipi...
Ano ba pinipirmahan niya?
Ayun, kontrata siguro. Ano yun?
Oh, hindi ko na itanong ah. Pagka kasi nandiyan,
Pinalitan na ba niya si ano? Kasi ang alam ko umuupo dyan sa kanan.
legal.
Si ano, si admin.
Ay, si admin. Wala siya eh.
Oo.
Wala siya.
Si Doc Saming.
Wala ka si admin.
Si Doc Saming. Wala siya, wala siya. Oo.
Oo.
Tony.
Yung, yung, yung legal, ang, syempre pagka legal, ah, uh, usapin, hindi implementation na yan eh.
Wala siya. Malay mo naman merong usaping legal sila dyan. Hindi lang...
Ibig sabihin, tapos na ang mga usapan dyan.
Sinas sinasabi niya ibang trabaho kapag uh,
Hmm.
Hmm.
may ibang trabaho.
May tayo, may bubwit dito gustong sumalo eh. Sa talakayan niyo.
Ewan ko ba dito? Merong lawyer din dito eh.
Oo. May naglo-lawyer dito eh.
<laughs> Merong tagapag-attorney eh.
Ayun oh, may, may
<laughs>
Ano, may ginagawa ko.
pinirmahan daw kasi.
Oh.
Ay baka yung kontrata, pina, pinapirmahan.
Isang may nagawa. Oo.
Ah, baka yun na yung sweldo niya.
Pinirmahan yung kontrata.
Baka yung job contract.
Oo, di ba? <laughs> Job contract na yon.
<laughs> Ayan.
Kano kaya sweldo ng ano, ng uh, legal, panoorin niyo po.
Uh, sa mga nanonood sa Facebook, ay sa mga nakikinig sa radyo, merong meron yung sa live natin nandun si uh, attorney.
Ah, parang alam mo,
Baka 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 kasi nagwo-wonder sila ano ba yung pinag-uusapan natin na pinipirmahan.
si attorney nga, pinag-uusapan natin.
Eh kasi yung iba nakikinig lang sa radyo, pero tingnan niyo po sa Facebook.
Ah, parang may pinapirma, may pinapirma kasi sa kanya, pumirma naman siya.
Oo. Ah.
Siya.
Pero ang pinipirma kasi nilang papel,
Tagabilang tagabilang siya nung inaabot kanina eh, si attorney.
Ito, may pinirma na siya.
tagabilang.
Meron siyang pinirma.
<laughs> Baka accountant din si attorney.
O meron din siya pinirma eh. Si ano kasi busy oh, sa pagpirma. Ano yung pinipirma naman
Oo.
May pinirma po siya kay Mayor.
ni Mayor Doc?
Ano, ewan ko ba, ewan ko ba hindi ko na i-chismis yan kanina eh. Normally kasi pag nandyan ako, ah, par, baka ano, baka M O A.
Ano, ano yung pinipirma niya oh? Ayan. Nako, hindi ka.
<laughs> Baka tungkol sa piyesta.
Baka hindi na tayo eh, uh, uh, wala, no media coverage.
Oo. Oo, bawal na kayo dito.
Ang dami-dami niyo kung ano-ano.
Baka pumapasok pa lang tayo sa loob ng uh, mismong munisipyo eh, nakaharang na yun.
Uh, pero hindi papayag yan si
<laughs> Hindi.
Oh,
ano eh,
Ah.
may na po to.
si Mayor Doc eh.
Ah. Pero alam mo, mainam kasi may nakikita.
Bakit ka mo? Bad, uh, bad, ano yan? Uh, good or uh, bad, bad news is uh,
Good or bad media is media. <laughs>
Good or bad publicity.
uh, public is, is publicity, sabi niya.
Publicity is publicity. Mm-mm.
Yan.
Ayan. Okay, sige.
Oo. At saka, appreciated ng mga ano yan, ng mga Guimbanians yung nakikita nila na uh, transparent at uh, merong mga, uh, oh, merong mga, uh, ano yun, uh, yung pinama, oo, nakikita na nagpapamahagi.
Good luck! <laughs> A X? Yung nakikita. Oo nga eh. Oo nga eh. Di ba't may meron na ngang ugong-ugong na usapan na ugong-ugong.
Mm-hmm.
<laughs> Oo.
<laughs> Ibig sabihin, Marites.
Eh, dala lang ng mga, mga, mga bubwit ko yan eh.
<laughs>
Dami yan sa bubwit. Ah, nakikita nila yung ano, yung yung nangyayari na ngayon.
Mm-mm.
Oo, sa ano. Ang laki nung naitutulong nung ginagawa ng radyo. Nakikita namin yung ginagawa ni Mayor. Sa ganyan.
Mm-mm.
Yung pamimigay ni Mayor, ang ganda yun, sa kanyang ganyan. O, edi, good publicity para sa kanya yun, di ba?
Oo.
O, malay niyo.
Correct. At saka sa, dun sa agency, di ba? Na dun sa agency mismo na involved, which is D S W D, uh, kasi syempre hindi naman natin sinasabi na si Mayor yung kay Mayor galing yung pera na yan.
Ay, yung agency ayaw. Hmm.
Hindi naman eh. D S W D A X pa rin yan.
Hindi. Oo, saka pera ng bayan yan.
At uh, mm, pera ng bayan na pagka nakita nila na ito ay A X distribution.
Kaya lang, hindi pa nakikita ni uh, Sena- dating Senator Ping Lacson yung mga ginagawa sa L G U. Na uh, yung
Kasi ang pinansin pa lang niya ay si Senator Jaime.
<laughs> pinansin pa lang niya si Senator Imee na sinasakyan yung mga programa ng uh, A X, <laughs> yung uh, four P's, ano, at saka yung, uh, eto, meron na naman panibagong sasakyan, <laughs> oo, yung AKAP.
Uh, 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 bawal, bawal daw. Oo. Yung akap.
Eh sabi niya, abi, hindi naman ako nangingialam dyan ah.
Uh, oo.
O, nagsasalita lang naman ako, sabi ni, <laughs> ni Imee.
Oo. Oo, kaya nga na bakit mm, hindi daw maintindihan bakit uh, ito ay binubusisi samantalang meron pang binabanggit na merong thirteen billion ba na hindi nakarating sa mga
Oo.
Bibigay sila ng fifty thousand doon sa sakit.
<laughs> kaya oh, ungkat dito, ungkat doon.
Mm.
S W D.
Mm-mm.
Saan?
fifty thousand doon sa, sa S B session.
Ay, may ganun ba? Eh, wala pa naman.
May apat na bata na kinakailangan operahan sa ibang bansa, sa India.
Oo. Oh. Ah, okay.
Ngayon, magbibigay ng
Hindi. Okay, ganun. May ganun.
No. Oy, nakita ko yun, may nag-comment ah.
oh.
Nag-comment ata yung tatay na maraming salamat.
Oh.
Ah, ah.
Dadalhin sa India.
Oh, sa ibang bansa, para
Sa ibang bansa.
Pagka doon
kaya opera.
Talaga? Wala dito?
Wala, hindi pwede. Operasyon sa atay ng baby. Wala pang isang taon ng baby. Operasyon, opera na sa atay.
Hmm, gumamit ka na ng mikropono mo, sali ka na.
<laughs> Halika na.
Sa talakayan.
Oh, i-on mo na yung ano mo, camera mo.
<laughs> Okay. Hindi, hindi marinig ng ating mga ano, ng mga listener.
Miss, kakaloka. Oo.